Hello guys, good morning. Good morning guys, good morning. Kuha tayo ng ano guys, infinito. Yan. So meron na kami nakuha guys, oh. <clears throat> Ito yung mga nakuha dyan guys. Nakakuha na kami guys. Yan oh, yan. Oh. Napakatigas, grabing kabal. Kami ng mga batong infinito. Loob. Nakakolek tayo guys. Ito maganda sangkap talaga guys. Hindi baon sa katawan. Ganda pang baon sa katawan guys. Ayan. Yung mga mutya ng tubig. Ayan. Ito yung mga mutya ng tubig guys, maliliit. Ayan. Tigas. Andito na nakakuha guys. Ayan. Diyan yan nakadikit. Nakakuha na. Ayan. Ganda to pang baon sa katawan guys. Oh. Nakakuha na kami oh. Marami-rami na. Grabe ang tigas.
Tigas niya.
Di banda to.
Dire.
Oh, ay gahi na na dra.
Gusti.
Yan. Okay guys. Nakakuha tayo. Grabe ang hirap kuha nito guys. Hirap. Ganda to, baong katawan. So. Yan. Kukunin natin yan. Guys, maganda to. Sangkap sa bao, ano sa katawan, libing sa katawan. Ayan, no? Napakasulit. Na inaya to. Okay. Timing tayo ng mga ano dito. Okay guys, kung nais nyo nito guys ay ano, ha? Ano lang tayo? Ano, mga mutya ng tubig yan. Nakakulit kami. Ano? Yan. Mag-ano muna kami. Ipipino-pinuhin namin to. Yan. Yung dami ng mga liliit guys. Oh. Kukuha natin yan. Mga maliliit.
Yan, dito yan nakatago guys. Yung mga puti na yan, kukunin natin yan. Okay. Ayos. Ganda to guys, lagyan ng langis. Tapos lagi natin dalahin. Ano, natin, oh. May mga umong maliliit. Yan, mga umo na maliliit yan guys. Mga bato umo maliliit. Bato umo na itim. Ayan. May bato umo tayo maliliit.